Sing oh.
Na inato yung mong iro ay nakapaak inato.
Oh.
Oh, inato nga iro. Gilubag jud, lubag. Pwede ka
Ilubaga nod. Big Soto gamay.
Ye. Ano yun, ano? Dito, dito na, dito na.
Na, break break up. Sige, layo pa kayo.
Sige pa, sige pa. Sige. Oh, ah, ye.
Hmm.
Lubag din dito. Reverse sa daan, una ka molubag.
Oh, reverse sa daan.
Ye. Hinay, hinay lang.
Oh, pinay lang.
Dire.
Lubaga, lubaga.
Lubag ka dire pita.
Ayo, bali, bali.
Balik.
Ah, bali, bali.
Ye.
Ge.
Lubag yun.
Ge, ge, layo ra.
Sige, brake.
Ge.
Okay ka nakuha na na. Ini to tas taas ka ng biyahe jud ba nga tas taas gamay ba.
Up, break.
Op, brake.
Ah.
Na. Brake, brake.
Okay, break.
Ah, reverse. Ay lagi gasolinador.
Ah.
Basta basta gani.
Ah, dili ta matag gasolina.
Uy, balik balik ko. Basta gani naka ana kay kanol,
Oh, ano? <laughs>
Ah.
naka murag lugsungon ano lang hatag gasolina.
Ah, di na.
Okay, mo daga naman na siya nod.
Oh.
Okay.
Ah, na, di.
Okay.
Balik ya. Para para na lugsungon gamay. Hindi
Oh.
Ah, daghan na nag-practice eh.
lang kamatag gasolina. Ah, napadito tulo ka buok.
Ah.
Ge, ditso ditso.
Yawa no.
Okay, pero sa sa muka sa ni.
Problema problema na ang laki. Sa muka na nila ano.
<laughs>
Hinahinay lang brake ana. Tanawa tanawa kilid kung di mo Sobra na, sobra na.
Gasol. Op, ayo sobra ra na.
Sobra ra?
Ito dipita gid.
Ma makuha ng bumper na.
Sige, ito lang ang street. Ana na liko na liko. Ana. Makita mo nimo sa mirror mo duol ka sa gutter.
Ah.
Oh.
<laughs>
Okay. Reverse yun.
Sunod sakyan mo kana na.
Wah! Sana all. Last.
Na.
Oh, last.
Ah.
<laughs> Kaya tingin ko gano'n.
Oh, video oy.
Way motor, away gwan.
Oh, <laughs> matay.
Way mo atras.
Hindi mo matras.
Way mo atras.
Yeah.
Ana ra, straight sa ligid.
Iya.
Ay, dol, anawa dol duol lang, ya, liko na. Andam lang kas brake.
Oh, kana liko.
Kay basta downhill gani kay murag gamay gasolina da.
Ge, tagay gamay. Sulina. Ge.
Sige. Sige jud.
Ge, gamay pa yun.
Atras na.
Oh. Sige pa.
Ge.
Sige.
Ge, last gamay.
Sige. Alam. Drive na yon. Sige, liko jud. Tuyok ka jud. Ay kadlok tuyok sa manubila.
Yo ka jud. Oh.
Ah.
Ya balik din nimo. Basta makasentro na ka, balik na sa din.
Na, babae ka pra practice pa do.
Hmm, lo. Na galagot na nga nun.
Highway na ka, highway kay ahawan kay highway ron. <laughs> Naa mo kay kay vitamin sa pagkuay.
Pang pang pang.
Kumpiyansa.
Ah, nindot ta sa nga nito.
Oh, na naman Oh, lisod na bagay.
Ang lisod ng backing yun.
Na naman lisensya nun no.
Na.
Ah, na ni lisensya pero kolor usara uwan ra no.
Wala, wala mo nun.
<laughs> Motor na ya, motor.
Wala.
Motor rin mo nun no.
<laughs> Mo, motor jack ba?
Ay, ako <laughs> ako di pa kuha niya.
Upgrade.
Kita
Upgrade niya.
Mahal-mahal ba upgrade no?
kay gasolina saka.
Tanaw, sa nay, nay nagsunod wala.
Sige gyud. Wala wala.
Okay. <laughs> Jesod, sod to.
Ah, yawa kato sa sirbato da.
Napay napay bisa serbato.
Mga nila, may mga tintin to na, may mga kwankuan to.
Nindo jud kanang magkatuon kay kanang liko-liko no.
Oh, mamo tang nindot to nung inani, dili ka straight na reverse.
Oh.
Na iliko dahil mo nobila na.
Ah, na banti jud.
No.
Yo, sige, layo pa.
No, sige. Brake. Oh, na kuha na na nimo, reverse. Oy, brake sa brake.
Brake sa.
Brake.
Oh.
Mulaos ka dito ron, oh.
Ah, dara.
Hmm, na.
<laughs>